Nga kung ang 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 usa ka tawo, ang kalag sa tawo nga makasasala, kung mamatay siya, muagi siya sa na purgatorio. Ang pangutana mao ni, kung ang Biblia, kung ang tao nga usa ka makasa, makasasala nagtudlo nga ang Biblia nagtudlo nga moagi pa man isa uh, sa purgatorio ang makasasala, ngano man ug unsay rason nganong ningnaog si Ginoong Hesukristo sa kalibutan pagbayad sa mga makasasala?
Atong basahon una ang uno Pedro tres, duna nay lugar nga dili langit, dili pod impyerno.
Bro. Hinay pa na gamay, bro. Nana bitaw tapok ang do.
Kay hustisya ang Dios. Nya, kung duna kay gamay sa, lisod man kaayo i-impyerno ka. Di ba? Ba, kaya sa bro. Hustisya ang Dios. Sa Lucas dose kwarenta y sais, ang gagmay sala, gagmay sag silot. Ang dagkog sala, dagko sag silot. Sa impyerno, mao to'y dagko nga sala, butanganan sa dagko nga sala, kay dagko magsilot.
Eh, patuloy po tayo na mag-discuss doon sa nangyaring talakayan, doon sa Tagbilaran kung saan si Fr Darwin ay pinagtulungan ng limang pastor, no, at evangelist sa iba ibang uh, pananampalataya.
Unya, okay, ato paminawon si Brad Nico, sa imong tinuohan, Brad, paila.
Ah, uh, si uh, Brother Nico, mayong gabi sa matag usa.
Hinay gamay, bro.
Mayong gabi, mayong gabi. Okay, ah uh, kanang ang akong pangutana, padre, uh, brother, oh, brother padre, no?
Atrasi ko na ito.
Ah, uh, ako rin usa ka kanang uh, Baptist, okay, Baptist.
Atrasi gamay. Atrasi gamay ba?
Oh, Baptist. Okay, Baptist. And then okay. Okay, ang ang tema man gud ninyo uh, mahitungod sa purgatorio, padre, di ba? Kung ako masayop. And then um ay inyuhang gipa di ang tema ra ko sa tema lang ko kay aron dali ta mahuman kay madugay ta kung uh, daghan tag pangutana nga wala sa tema. Okay, ang tema nga kinahanglan sa usa ka tawo nga makasasala, di ba?
Hinay sana be. Hinay na, bro.
Mao na itudlo. Wa ko kung wa ko masipyat, mao na itudlo ninyo.
Hinay na, bro.
Di ba nga ang tema nga kinahanglan kung ang tao, siyempre ang tao makasasala, ingon sa Roma tres twenty, uh, diyes, ingon sa inahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay perpekto na to. Sumala sa Biblia, ang bayad sa sala kamatayon. Okay, mao na klaro nga gitudlo sa Biblia. Now, sa inyo ha, nga kung ang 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 usa ka tawo, ang kalag sa tawo nga makasasala, kung mamatay siya, muagi siya sa Purgatorio. Okay, kana purgatorio. Ang pangutana mao ni. Pangutana mao ni. Kung ang Biblia, kung ang tao nga usa ka makasa, makasasala nagtudlo nga ang Biblia nagtudlo nga moagi pa man isa uh, sa purgatorio ang makasasala, ngano man ug unsay rason nganong ningnaog si Ginoong Hesukristo sa kalibutan pagbayad sa mga makasasala?
Okay, narito ang kanyang katanungan. Ang sabi niya, kung tama pa yung aral, aral ninyo sa purgatorio, eh, na ang taong makasalanan, pag namatay, eh, dadaan pa sa purgatorio. Ang tanong niya, ano daw ang dahilan kung bakit pumunta si Kristo sa sanlibutan upang iligtas ang ating mga kasalanan? Yun ang kanyang ano, yun ang kanyang ano ang reason. Eh dadaan pa sa purgatorio, ba't siya naparito pa para iligtas tayo kung dadaan lin, rin lang sa purgatorio? At ipakinggan ang sagot ni Father Darwin.
Yan pangutana nya ah nganong moagi pa man jud diha sa gitawag nga nga si Kristo ninaog naman aron ta maluwas, di ba? Okay. Una, atong basahon una ang Unang Pedro tres, duna day lugar nga dili langit, dili pod impyerno. Unang Pedro tres labing walo, atong basahon, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw siya diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So duna day lugar nga gibilangguan sa mga espiritu. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila. Diha sa nu Ninuwe nga nahimong arka, walo lamang ka tawo ang naluwas nga misulod sa arka. So niini mga kaigsunan, duna day lugar. Akong point ani, dunay lugar nga dili langit, dili pod impyerno. Bilangguan. Kung ituo mo ining bilangguan, related ni sa kamatuoran nga dunay purgatorio. Nganong dunay bilangguan? Kay hustisya ang Dios. Ya, kung duna kay gamay sa, lisod man kaayo iimpyerno ka. Di ba? Diba? Kaya sa bro. Hustisya ang Diyos. Sa Lucas dose kwarenta y sais, ang gagmay sala, gagmay sagsilot. Ang dagkog sala, dagko sagsilot. Sa impyerno, mao to'y dagko nga sala, butanganan sa dagko nga sala, kay dagko magsilot.
Nya ang Ginoo kay hustisya man. Kung ang lupong tagapayapa kamao gani mohukom base sa hustisya, samot ng Dios kay ang Ginoo Dios sa hustisya.
Yun po. So, ang ibig sabihin po ni Father Darwin doon, merong lugar, sabi ni Father Darwin is merong lugar kung saan hindi siya langit, hindi rin siya impyerno, pero bilangguan ng mga espiritu. Yan ay nasa unang Pedro tres eighteen hanggang nineteen, kung saan ang sabi dito, sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo ng mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. So dito, merong mga espiritong nakabilanggo. Ang sabi ng mga palusot ng mga sulpot dyan is yan daw ay tumutukoy daw sa mga buhay at bilanggo sa kasalanan. Mali. Yan ay espiritu ng mga taong panahon pa ni Noe. Eto, sabi dito sa twenty. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod noong matyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe habang ginagawa nito ang daong. Doon ay iilang tao, walo lamang ang nakaligtas sa tubig. So dito, itong mga espiritong ito na nakabilanggo ito, ito yung mga espiritu ng mga taong ayaw sumunod noong matyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe. So hindi ito mga referado sa mga espiritu na sabi nilang mga, na mga sulpot na mga tao daw bilanggo sa kasalanan, mali yun. Hindi yan bilanggo sa kasalanan. Yan ay mga espiritu ng mga tao noong panahon ni Noe na ayaw sumunod sa Diyos. Sila ay nakabilanggo, pinuntahan ni Jesus. Ang tawag ng Katoliko dyan, purgatorio. At yan ay isang palatandaan na ang Diyos ay hustisya.
Nya kung namatay ka gamay rin mong sa, nga makasud kag langit, nga di makakasud sa langit kung dunay kay gamay sala. Pinadayag twenty-one siyete. Dili ka kasulod sa gingharian sa Dios kung dunay kay gamay nga sala, gamay nga buling. So dunay ay butanganan sa gagmay nga sala. Dili dagko nga silot. So gagmay nga sala, gagmay sa silot. So kanang purgatorio alang na sa mga tao nga dunay mga sala nga dili pa pwede, mo na na purification.
Ano sabi ni Father Darwin doon? Hindi makakapasok sa langit ang merong konting bahid ng kasalanan. Uh, Pahayag twenty-one twenty-seven.
Ngunit hindi makakapasok doon ng anumang bagay na marumi, niyang mga gumagawa ng kasuklam-suklam, niyang mga sinungaling, ang mga tao lamang na ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay na iniingatan ng kordero ang makakapasok sa lungsod. Yan ay isang palatandaan na meron talagang ano, hindi makapasok at yun ay merong konting bahid ng kasalanan. So, merong lugar kung saan ilalagay yung mga tao na merong maliliit na kasalanan. Ang tawag ng, ng Katoliko doon, purgatorio. Ang lugar kung saan ilalagay ang mga tao na merong konting bahid ng kasalanan.
Hinluan sila didto. Ug mao ni nahitabo sa mga espiritu nga nabilanggo. So duna ni mga espiritu nga nabilanggo. Og tungod ni Kristo, tungod ni Kristo, manang Santos ka misa, pagmisa ta kay si Kristo man na. Ug ningon man si Kristo, brother, hinumdumi ako ninyo sa pagbuhat ninyo niini inyong gihandom, unsa ito gihandom? Ang akong kamatayon. Unsa may nakaluwas nato? Di ba katong pagpakamatay niya, pag-ula niya sa dugo? Therefore, ang Biblia very Catholic. Kay diha sa pagpamisa nato, si Kristo nagpakamatay, gihandom nato ang kamatayon ni Kristo. So sa pangutana niya, nga nianhi naman si Kristo aron pagtubos nato, nagpadayon pa ang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa Santos nga misa. So therefore, nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, wala mohunong panahon ni Kristo. Nagpadayon karon ug sa umaabot.
Ang sabi ni Father Darwin, doon lilinisin sila sa purgatorio. At yung pagliligtas, patuloy pa rin yun. Tuwing misa kasi, ginugunita natin ang kamatayan ni Kristo. At ang paggunita sa kamatayan ni Kristo ay isa sa mga bahagi ng kanyang pagliligtas sa atin. Kaya hanggang ngayon, patuloy pa ang pag-aalay ni Kristo ng kanyang katawan sa pamamagitan ng misa.
Ah, maayong gabi, no, balik ko na ko. Ah, oh, dili kayo ko kumbinsido sa tubag nimo, Padre. Kay ah, sa tinuod lang dili gyud kayo ko kumbinsido. Kay ang Biblia gyud ang, ang Biblia gyud nagsulti sumala sa ah, unang Juan dos, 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 sumala sa Biblia nga ang tanan ah, gamay nga sala, dako nga sala, usa ra na atubangan sa Ginoo. Walay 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 gisulti sa Biblia nga wal- naay dako nga sala, Okay, naay dako nga sala, naay gamay nga sala. According to the Bible, nga ang gitudlo sa Biblia nga ang tao, ang tanang ta, ang tanang makasasala gipakamatyan gyud ni Kristo. Tanan nga makasasala, gamay ug madako, walay gipili og dili mapamatud-an gyud sa ma, sa Biblia nga ang purgatorio, nga ang purgatorio pamaagi sa kaluwasan para maluwas ang kalag sa tao.
At uh, ito naman tayo ngayon sa kanyang sinabi. Sabi naman niya rito, ayon daw sa unang Juan dos dos, eh, ganito ang sinasabi. Si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Ang sabi niya rito, hindi mababasa sa Biblia na ang purgatorio ay isa sa mga bahagi ng pagliligtas ng Diyos sa mga tao. Kaya nga binasa kanina yung unang Pedro tres eighteen hanggang nineteen para ipakita na bahagi yun ng pagliligtas. Yung mga namatay na noong panahon ni Noe na, hin- na ayaw sumunod habang ginagawa ni Noe yung arka, eh pinuntahan ni Kristo yung mga nakabilanggong yon. Para saan yon? Siyempre para iligtas. Alam nga puntahan lang niya para pang, para ano, buweltahan, pangaralan ang wala naman lang ka-purpose-purpose. Hindi ganyan ang Panginoon. Kaya siya nandoon para iligtas sila. Oh. Sabi niya, di raw, di raw bahagi, binasa na nga kanina. Yan ang malaking problema nito. Dahil binasahan na ayaw pa rin maniwala. Kailangan natin talaga letra por letra. Maling paraan ng paggamit ng letra por letra. Hindi kailanman nagturo ang mga apostol ng letra por letra. Kung merong letra por letra, aba, mas very good. Pero kung wala, it doesn't follow na hindi kailangan paniwalaan kasi walang nabasa letra por letra purgatorio. Hindi ganon. Napakamaling pananaw niya sa pag- pag-aaral ng Biblia.
Atong basahon, atong sundan siya. Uno, Juan, dos. Ang iyang gingon nga ang sala kuno gamay ug dako parehara.
O ayan, sa bahaging ito, medyo nagkakainitan na si Father Darwin at saka si Nico Torreon dahil sinabi kasi ni Nico Torreon na ano na Maliit na kasalanan o malaki, pareho lang daw yun.
Ang iyang ingon nga ang sala kuno gamay og dako parehara.
Pareho lang daw. Yun ang sabi niya. Ano kaya ang sagot ni Father Darwin dito?
Siya maong halad uno Juan dos dos. Okay. Atong sundan siya.
Kung wa ko masipyat, kung wa ko masipyat ko ba?
Okay. Okay. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala.
Karon.
Og dili lang ang ato ato ara kun dili ang mga sala usab sa tanang tao.
Agoy, karon.
So, dili wa magingon nga way gamay og dako nga sa.
Ang tanan sala, padre. Okay.
O lagi, ang tanang sala, buot pasabot ini nga dagko og gamay pasayloon sa Ginoo. Wa mingon nga tanang sala parehara. Wa man mingon dinhi ang tanang sa parehara.
Di mao di ako ra gi-refute imong gisulti, padre.
Ang sa mo lagi. Wa diri. Ang imong doktrina may wa diri.
Ah, okay.
Unya ikaduha, atong basahon ang uno Juan singko. Ato lang iditso. Ang iyang gigamit kay text, ato lang gisundan ha. Kay maminaw man jud ta, una ta mo magtubag, kay lisod kay ta mo ribat ta without listening.
Ayan. Dito sa parteng ito, medyo kabado na siya kasi nung binasa ni Father Darwin yung unang Juan dos dos, wala doon, sinasa-, walang sinasabi doon na yung maliit at malaking kasalanan eh pareho lang. Wala doon. Ngayon, itutuloy ni Padre ang pagbabasa sa unang Juan singko. Eto na siya. Parang nag-uumigting na. Mukhang uh, nag-uumigting na siya. Mayroon siyang tinatago sa mga tao. Mayroon siyang ano, uh, inililihim. Ngayon, ilalabas na ni Padre Darwin ang kanyang pagkakamali. Panoorin natin.
So iyang teksto nga uno Juan dos dos, wa maghisgot dito nga pareha ang tanang sa. Pero pareha nga pasayloon sa Ginoo, manay context sa imong gitutlo. Pero wa magingon dito nga dili way sa nga gamay, way sa nga dako, wa gingon dito. Nakaron sa labing-sais, Juan man gat mo no. Ato iditso lang sa uno Juan singko disisais. Oh, kung may makakita sa iyang isig magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang niadtong naghimog sala nga dili ikamatay. Apan dunay sala nga mosampot gayud sa kamatayon. Og dili kinahanglan nga magampo pa kita kanila. Sa ato pa dunay sala nga makamatay. Duna po'y sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Wa mingon diri nga ang tanang sala patay jud ta na. Mosangpot jud sa kamatayon. Unsa may meaning ini?
Dunay sala, ang interpretation sa Katoliko ani, dunay venial sins, dunay mortal sins. Katong mortal sins, bro, mo to'y mo sangpot sa kamatayon. Katong mga gagmay sa, mo to'y di mo sangpot sa kamatayon. So therefore, ang teksto nga akong gibasa, nagpamatuod nga dili pareha ang sala sa matag usa nato. So contrary kini sa imong gihimo nga ang tanang sala pareha ra.
Eto ngayon, uh, binasa ni Padre Darwin yung sa unang Juan singko disisais at ipinakita niya doon na merong kasalanan na ikamamatay at merong kasalanan na hindi ikamamatay. Yung kasalanan na hindi ikamamatay, pwede mong ipagdasal. Pwede yung kasalanan na, na ikamamatay, ah, wag mo nang ipagdasal yon, no? Pero sa unang Juan dos dos, pareho silang mapapatawad ng Diyos. At ang context ng Catholic doon sa kasalanan na hindi ikamamatay, venial sin. At yung kasalanan naman na ikamamatay, mortal sin. So, yung talatang binigay ni Nico Torreon, hindi tumugma sa kanyang paliwanag. Bagkus, yung kanyang paliwanag, contradiction pa sa sinasabi sa unang Juan singko disisais. Itong sinasabi, kung makita nino man na ang kanyang kapatid ay gumagawa ng kasalanang hindi hahantong sa kamatayan. So, merong kasalanan na hindi humahantong sa kamatayan, no? Ipanalangin niya ang kapatid na yon sa Diyos na, magbi, na magbibigay sa taong yon ng bagong buhay. So, merong kasalanan na hindi hahantong sa kamatayan. Ito pa, ito'y para sa mga kapatid na ang kasalanan ay hindi humahantong sa kamatayan. May kasalanang hahantong sa kamatayan. So, sa talatang ito, merong dalawang uri ng kasalanan. Ha? May dalawang uri ng kasalanan. Yung kasalanang hahantong sa kamatayan at yung kasalanan hindi hahantong sa kamatayan. At ang sabi, hindi ko sinasabing idalangin ninyo ang sino mang gumagawa nito. Ating basahin yan sa Revised Standard Version, eh ganito ang ating mababasa. If anyone sees his brother committing what is not a mortal sin. O, merong mortal sin, merong hindi mortal sin. Yung hindi mortal sin, ang tawag ng Katoliko doon, venial sin. Ha? Yung hindi mortal sin, ang tawag ng Katoliko doon is venial sin.
Okay. And ang sabi dito, if anyone sees his brother committing what is not a mortal sin, he will ask, and God will give him life for those whose sin is not mortal. There is sin which is mortal. I do not say that one is to pray for that. Kaya yung mga mortal sin, kailangan talaga yan ikumpisal para yan ay mapatawad. Oh, so dito, busted yung argumento ni Nico Torreon. Sabi niya, kasalanan, walang maliit, walang maliit, walang malaki, pareho lang yun. Pero binabanggit ng talata, merong mortal sin at merong venial sin. So bagsak. Bagsak ang argumento. Busted na busted si Nico Torreon dito. Tuloy natin ang video.
Okay, atong tubakon ang uh, sulti ni Padre, no? Unang Juan, ah, tinuod na naay sala nga dili makapatay sa tao. Unsa klase nga sala? Kana makasala kasi mo kasi ka tao. Pwede ka abot ka pasabot, matay na kadayon na na. Pero ang atong gisgutan man gud, kamatayon nga kana kamatayon sa ato ang kalag kapadulngan. Wala man ta magisgot og kanang kay siyempre purgatorio. So kamatayon automatically ang iyong pasabot kamatayon gyud nga ah, sala.
Nako, malaking problema to ni Nico. Pilit yatang tinatakpan ng pagkabasted niya. Sumasang-ayon pala siya na merong kasalanan na hindi ka mamatay. Eh, ba't ang sabi niya kanina pareho daw? Tapos sabi niya ngayon, ang pinag-uusapan natin dito yung kasalanang naka, nakamamatay. Yung talagang patay. Ano ba naman tong taong to? Sabi niya kanina pareho daw. O ngayon, nabasahan siya ng hindi magkapareho, sumasang-ayon pala siya doon na meron talagang ganun. Eh, ba't sa mo sinabi kanina na wala? Oh, nahuli ang pagsisinungaling at ngayon lulusot pa. Pero pakinggan natin si Padre Darwin kung paano niya sagutin ang panibagong alegasyon na ito ni Nico Torreon.
Salamat kay bro. Nalagay uh, clarification. Sa, sakto ba ning giingon ni San Juan nga dili pareha ang sala? Dunay sala nga dili mo resulta kamatayon. Ningon man kanina nga par kaysa bro. Oh, ningon di kaysa bro. Gawas ka sakto, atong i-verify siya kay kanina opposite man ang iyang idea sa Biblia. Ningon siya, why sala nga pareha ra tanang sala, gagmay og dako pareha ra. Nya karon oh, lagi, tanan gipakamatayan man ni Kristo gagmay dako. Oh, ang ang point nato, Brad, ah, sakto, okay ra ka nga dunay gagmay og dako.
Ah, di ba? Oh, okay na ka nga dunay gamay og dako. Okay. Okay, basa lang to. Salamat. Salamat, Brad. So ato lang gi-verify kay sita komentaryo dito dire nya wa ta magkauyon di ay. So karon ang points ni sa ato igsuon nga ang tanang sala gipakamatyan dagko ug gagmay. So karon iyan ang gidawat nga duna day gagmay ug dako ug gipakamatyan ang tanan ni Kristo. Ug mao na imong doktrina, igsoon. So mao na imong doktrina, igsoon. Okay.
Ayun. So, tama ang ginawa ni Father Darwin doon, pina-verify sa kanya mismo. Sumasang-ayon ka ba talaga na sa Biblia is may kasalanan na ikamamatay at hindi ikamamatay, na hindi magkapareho ang kasalanan? Kasi sabi mo kasi kanina, magkapareho lang. Kaya kino-confirm ko sa'yo, sabi ni Father Darwin, na okay naman siya. Ayan. At least, nagkaliwanagan na uh, yung sinabi niya kanina, mali yun. O, yun, yun ang magandang talakayan. Yung open kang tatanggap ng pagkakamali mo. O yan. So, tuloy na natin.
Nakasabot na ka sa doktrina sa Katoliko. Ah, salamat. Ang pagpakad to, igsoon. Okay, unsay tinuhuan nimo, Brad? Ipaila imong kuan, ipaila imong kining tinuhuan o unsa po imong posisyon. Okay.
Ayan. So, hanggang dun lang pala ang video natin with Nico Torreon, isang member ng Baptist Church. At ngayon, yung sumunod na naman ay si Darwin Butlay. No? Ah, agresibo din yon na naghamon kay James Consinsino na magpunta daw sa Plaza Rizal. Nang pinuntahan ni James Consinsino, walang Darwin Butlay nagpakita roon. At yung Darwin Butlay na yan, ang aking, ano, aking binanatan doon sa programa ni Eugene Gapo. Ayun. So, dahil doon, ah, uh, napag-alaman na yung kanya palang ano, yung sa talakayan namin ni Eugene Gapo, with, with, uh, ni, ni Darwin Butlay sa programa ni Eugene Gapo, napag-alaman doon na ang kanyang certificate pala is galing lang pala sa ano, <laughs> sa internet. <laughs> Oh. So, siya naman ang susunod na haharap kay Father Darwin sa talakayan doon sa uh, doon sa Tagbilaran. Actually, kaya pa siya nagkalakas loob na harapin si Father Darwin kasi napakaraming nagtanong at gusto niya na rin sumausaw. O, eh di, pagbigyan na lang natin. So, yan ang ating abangan sa susunod po na programa ng ating Straight to the Point.
Make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the Gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.